Hindi lingid sa ating kaalaman kung anong sakripisyo ang inilalaan ng mga overseas Filipino worker o ang ating mga makabagong bayani. Sa bawat araw na lumilipas, kalakip nito ang bigat na nararamdaman nila. Bawat oras na dumadaan, dala ang isiping, kumusta na kaya ang aking pamilya? Isa ang kaarawan sa mga importanteng araw na ipinagdiriwang natin sa Pilipinas. Tanda ito ng iyong pagsilang. Marka ito na ikaw ay biyaya. Paalala na dahil sa iyo ay may pag-ibig at sakripisyo. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon, pareho ang kwento ng bawat pamilyang Pilipino. Marahil ang iba ay kumpleto at sama-sama. Ang iba naman ay magkakahiwalay dahil sa personal na dahilan. Ngunit tila mas masakit kung ang pagbati ay nagmula sa iba pang panig ng mundo. Mas may kirot, mas madamdamin kung ito ay galing o para sa mga OFW. Sa bawat istorya ay may dalawang perspektibo. Ito ay parang barya na may dalawang muka. Bagamat ay magkaiba ng disenyo, parte pa rin ng iisa. Ito pa rin ay konektado. Ngunit paano mapapanatili ang koneksyon ng dalawang perspektibo kung ito ay may pagitan na libo-libong milya?
Magandang araw, ako si Angel A. Macaraig, ang inyong tagapanayam. Narito tayo ngayon upang pag-usapan ang paksang pamilyang OFW at ang mga kaganapan na konektado sa pagiging miyembro ng pamilyang ito. Narito tayo kasama ang isa sa miyembro ng sinasabing pamilya. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan, edad, at kung maaari ay ang kung taga saan ka ngayon?
Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Hannah Noche, 19 years old, from Marikina City.
So, gusto ko lang tanungin kung anong una mong naiisip kapag nabanggit ang aming paksa na pamilyang OFW?
Ang una kong pumapasok sa isip ko is yung father ko talaga.
So, bakit siya ang, yun nga, unang pumasok sa utak mo?
Kasi, OFW yung papa ko, seafarer siya.
Mhm. Mm.
And,
So, kailan sila nagsimulang mangibang bansa?
nag-start siyang mangibang bansa nung after nilang ipakasal ni mama. So, before pa ako ipanganak, nangibang bansa na siya. 20 years na ata.
Uy, ang tagal na. So, ano yun?
Yeah.
Kapag ba umaalis siya, may parang nararamdaman ka ba? Or noon man and ngayon na parang, yun, nararamdaman ka sama ng loob or pagkatuwa kung hindi man kayo okay? Mm.
Nung bata pa kasi ako, hindi ko nagigets kung bakit kailangan pa niyang umalis ng ganun katagal.
Mm. Mm.
Pero nung lumaki na ako, parang na-realize ko din na, ayun nga, umaalis siya para sa amin, para mabuhay kami ng komportable. Tas, nung parang nakakatampo siya.
Mm.
<laughs> Pero, ayun nga, wala naman kaming choice kundi intindihin kung para saan niya yung ginagawa.
Sige.
Tapos, ang emotional ko kasi kapag umaalis siya, kaya hindi na ako sumasama pag ihahatid siya sa airport kasi umiiyak lang ako. Kaya ayoko nakikita nila ako umiiyak. Kaya ano.
Mm. Meron bang mga panahon na hinihiling mo na naandyan siya sa tabi mo?
Hala, wait lang.
<laughs>
Madaming times, especially kapag hindi niya kasi ako naabutan ng, nung gumraduate ako ng preschool, wait lang.
Mm. Hindi, okay lang.
Preschool, high school, grade school to high school, di niya ako naabutan na, hindi niya man lang ako naakyat sa stage, ganun. Tapos kahit nung 18th birthday ko, <laughs> wala siya.
Mm.
Tapos, ayun.
Mm. Okay lang natin.
<laughs> Mm.
<laughs> Okay lang. Mm. So, pang ilan ka sa inyong pamilya?
Panganay. <laughs>
<laughs> Nakakadagdag responsibilidad ang pagiging panganay, tas umaalis ang father. Tama ba?
Iba yung pressure na nararamdaman, lalo na't panganay, kasi syempre ang inaasahan nila na tutulong kay mama is ako, since panganay.
Mm.
Pero ang hirap kasi i-balance na kailangan kong, ay, may responsibility ako sa acads ko. Tapos na-expect pa nila na mababantayan ko yung mga kapatid.
Mm.
Tapos mapapagsabay ko din yung paglilinis sa bahay. Like, super draining siya.
Mm.
Tapos, di ba, ako nga is, sporty <laughs> akong tao. So, ang daming responsibilities.
Yeah.
Tapos, sumasabay din yung mga trainings ko.
Mm.
Kaya, ang hirap nilang i-juggle. Ayun.
Pero hindi ka naman nagkakasama ng loob kapag na nadadagdagan responsibilidad mo sa pag-alis nila.
Eh, hindi naman. Pero mas, sana, naiisip ko lang kasi na sana si Papa, nandito na lang si Papa para kahit papaano gumaan yung nararamdaman. Yung ganun.
So, paano mo kinakaya yung araw-araw na wala yung papa mo?
Ano, iniisip ko na lang na yung ginagawa ko ngayon is makakatulong ako sa future na pag nakapagtrabaho na ako at nakapag-ipon, pwede ko na siyang sabihin, "Pa, stop na. Ako nang bahala." Yung gano'n. Kasi, ano eh, ilang taon na siya, tapos yung kapatid ko is grade school pa lang, yung bunso namin.
Mm.
So parang ayoko naman na lumaki din yung bunso namin na halos wala si Papa sa ano, gano'n.
Ay, gusto mong iparanas sa kanya yung hindi mo naranasan?
Hindi ko naranasan.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Ayun.
Sana makamit mo yan. Yan na yung wini-wish ko. Hinihiling ko sa'yo. Ayun. Bilang pagtatapos, kasi meron kaming plano na gumawa ng dokumentaryo ukol sa pamilyang OFW. Para sa'yo, bilang miyembro ng sinasabing pamilya, anong gusto mong makita sa posibleng dokumentaryo namin?
Gusto ko makita yung two sides nun. Like yung sa nangingibang bansa at yung naiiwang pamilya.
Mm.
Yung ganun.
Bakit? Kasi, yun nga, ikaw, yung isang side, ano na. Bakit?
Kasi gusto ko rin malaman yung struggles ng tatay ko habang nasa ibang bansa siya.
Mm.
Like, aside sa, alam mo yun, namimiss niya kami everyday. Parang like, paano niya nasa-survive yun? Na ang hirap kasi, hindi ko ma-imagine yung ganun.
Mm.
Gusto ko lang na ma-visualize, parang ganon. Ayun.
Ayun. Thank you, Hannah, sa pagiging vulnerable mo sa akin.
Thank you too.
Ako'y humihingi ng paumanhin dahil parang masyado kong nilaliman or baka sobra na yung mga tanong ko.
Okay lang.
<laughs> And yan. Dito ko na po tatapusin ang aming panayam. Muli, ako si Angel A. Macaraig, ang inyong tagapanayam, at kasama ko si Hannah Noche, kung saan siya ay isang miyembro ng pamilyang OFW.
Dalawang perspektibo na may ilang libong pagitan. Paano nga ba matatawid ang distansya na nagiging balakid sa koneksyon? Paano nga ba magkikita sa gitna kung malayo ang pagkakabukod?
Ate, kamusta naman kayo? Minsan na lang tayo mag-usap-usap kasi ayaw niyong sumagot sa tawag ko.
Naku, Angel, mukhang napakadami mong oras para makipagtsikahan na. Everyday kang tumatawag eh. Kala ko ba finals niyo na?
Hindi ah, busy nga ako eh. Pero syempre, kaya ko isingit kahit 3 hours pa na kwentuhan natin kasi miss na miss ko na kayo pareho.
Asus, baka naman napapabayaan mo na yung mga grades mo ha. Proud na proud pa naman kami ni Ate Thea sa'yo. <laughs>
Syempre, kailangan ko patunayan na ako pinakamatalino sa ating magkakapatid. Oo nga pala, busy pa si Ate Thea? Sinusubukan ko pa salihin sa call, hindi naman sumasagot.
Ah, andito na. Baka may ginagawa pa.
Lo, di lumilitaw. Ilang linggo ko nang hindi nakakamusta si ate. Uy! <laughs> Ayan na pala siya.
Hi, what's up? Anong ganap? Exam week ng mga estudyante ko kaya marami akong naasikaso ngayon eh. Pag wala kayong importante sasabihin, kukunyatan ko kayo. Uwi ko.
Naku, marami rin naman kaming inaasikaso syempre. Pero mas importante ka sa amin. Eh? <laughs>
Itong si Bunso kasi, naglalambing. Pakiramdam ko may tinatago to eh.
Hoy Angel ah, kung ikaw may boyfriend na, sinasabi ko sa'yo, uuwi agad ako dyan para bugbugin kayo parehas.
E di sana pala matagal na ako nagka-boyfriend para may rason ka ng para umuwi dito. Pero ate, sa kasamang palad, wala akong boyfriend. Wala rin akong tinatago. Sadyang namimiss ko lang talaga kayo.
Parang hindi ako naniniwala. Kung hindi boyfriend, siguro nanganganib yung grades mo.
Ayun nga rin iniisip ko eh. Sabi niya raw imposible kasi siya raw yung pinakamatalino sa atin.
Talaga lang ah, baka puro salita ka lang. Sinasabi ko sa'yo, Angel, ang mahal ng baon mo.
Sila ate naman, parang walang tiwala sa akin eh. Ikaw nga Ate Thea, parang ang dami mo rin tinatago. Siguro may asawa ka na ng foreigner kaya ayaw mo nang umuwi dito sa Pinas, no?
Aba, eh kung meron eh, sana hindi ako mukhang stress ngayon at hayahay na lang ako sa bahay. Baka every month pa ako umuuwi riyan. Ano ka ba?
Yang si Ate Thea, tatandang dalaga yan. Kasi masyado tayong mahal. Hindi niya kayang makita na wala tayong pinag-aralan at hindi tayo maasenso sa buhay.
Hindi. Tatanda siyang dalaga kasi napakasuplada. Taas pa ng standards.
Aba, pag-uwi ko talaga, lagot ka sa akin. Ang tapang mo kasi alam mong hindi kita masasakal.
Ay, nga pala. Speaking of uwi, tuloy na ba talaga yung uwi mo, Ate Thea? Ako, saktong-sakto sa birthday mo, this month na yun, pati yung graduation na rin ni Angel sa susunod na buwan na.
Oo nga ate. Ito na yung panglimang taon na hindi ka makakauwi. Huling kita ko sa'yo, senior high school pa lang ako. <laughs> Buti na lang talaga lagi kitang tinatawagan. Kung hindi, baka nakalimutan ko na mukha mo.
Eh, naku, sorry guys ha, hindi ko pa ulit sigurado eh. May inaayos pa kasi ako na papeles at ayusin ko pa yung mga examination results ng mga estudyante ko dito.
Na naman? Ate, paano na yan? Graduate na ako. Hindi ka man lang nakaka-attend sa celebration. Sa lahat ng celebration, palagi kang wala. Di ka ba nalulungkot?
Alam mo naman ang priorities ko, bunso. Kahit wala ako sa graduation mo, alam mo naman na una pa lang, ako ang pinakaunang sumusuporta sa'yo. Naniniwala ako na kayang-kaya mo yan kagaya ng Ate Ace mo, kahit wala ako.
Alam ko, pero iba pa rin kasi kapag kasama ka. At least naiyakap kita nun, di ba?
Saka na, bunso, kapag financially stable ka na.
Ano pa bang gusto mong stable, ate? Si Ate Ace umaasenso na ang business. Ako naman may scholarship na, kaya mas magaan na ang mga bayarin sa'yo. Hindi ba sapat yun para makapagpahinga ka man <laughs> kahit saglit? Hindi mo ba kami namimiss?
Bunso, bunso, intindihin na muna natin si ate.
Namimiss malamang, pero hindi naman dapat lagi tayo nagpapadala sa emosyon natin. Kung gusto mong umasenso, dapat maging matatag ka.
Pero hindi na yan katatagan, ate. Tinitiis mo na kami.
Hindi mo pa ako naiintindihan, bunso. Pero siguro, makukuha mo rin kapag mas matanda ka na at may sinusuportahan ka na rin kagaya ko. O siya, sige na, iidlip muna ako at may klase pa ako mamaya. Bawi ako ha.
Pagtanggap, pag-intindi at suporta ang tanging mailalaan ng mga pamilyang naiwan sa bansa para sa kanilang mga kapamilyang nakikipagsapalaran sa ibang lugar upang mapaganda ang kanilang pamumuhay.
Be, congrats sa balita ko running for summa cum laude ka. Biruin mo yun, kahit nangongopya ka sa akin, graduate tayo.
Wow, ako pa talaga nangopya. Sino kaya yan ang hihiram sa akin ng notes? Parang ayoko nang ipahiram ulit ah.
Siyempre, joke lang. Pero mangongopya at nangongopya ka pa rin sa akin. Pero syempre, graduate tayo. Parehas tayong gagraduate.
Tayo? Kasama ka talaga? Sure ka dyan? Ano?
Sure ako, pero pag yan nagkatotoo ah. Pero for sure, may malaki kayong celebration kasi summa cum laude ka. Tapos, syempre, uwi si Ate Thea.
Ayun nga yung plano. Yun nga yung plano sana na Uuwi si Ate Thea and mag-celebrate kami. Kasi dalawang okasyon yung isa-celebrate namin eh. Yung birthday niya, tsaka graduation ko. Or graduation natin.
Siyempre, graduation natin. Pero akala ko ba this time, okay na, uwi na siya.
Ayan nga. As in, napag-usapan namin ni Ate Ace yan na uuwi siya. Kasi nga, pangalawang beses niya na to na pag-absent sa pag-march ako. Kasi nga, ayun, nung senior high school pa siya, hindi niya ako nakita maglakad man lang sa stage.
Ano nga ulit work ni Ate Thea sa ibang bansa?
Teacher.
Oh, for sure, madaming afam yun.
Uy, true. Alam mo ba, ilang beses ko nang inuulit sa kanya yan. Ginojoke ko talaga siya na pwede na siya mag-asawa ng foreigner. Tapos, oy, <laughs> char! And yun nga, be. Kasi 10 years na siyang OFW. 10 years na siya nag-trabaho ron. Tapos 5 years na siyang hindi bumabalik dito. Minsan nag-aalala na rin kami ni Ate Ace na baka ino-overwork niya na <laughs> sarili niya.
Siyempre, tagal na rin ng 10 years, pero kahit naman siguro ako, hindi talaga ako uwi dito pag madaming afam. Pero, huwag ka na mag-alala. I'm sure si Ate Thea masaya sa ginagawa niya dahil para yun sa'yo eh. Para yun sa inyo.
Yeah, yun nga, kahit mahirap talaga, pinipilit ko na lang intindihin.
Masasanay ka rin kaya huwag ka malungkot. Actually, ganyan din ang tatay ko eh. Hindi ko na nga kilala yung tatay ko eh kasi hindi na kami masyadong nagkakausap sa video calls, sa cellphone. Pero wala naman akong sama na loob sa kanya dahil alam kong mahal niya kami tsaka ginagawa niya yun para sa akin.
Yun nga, yan din sinasabi ni ate. Pero masama ba akong kapatid kapag iniisip ko or gusto kong ipilit man lang sa kanya na umuwi siya and makapagpahinga man lang?
Hindi naman masama siguro, pero syempre, iintindihin mo rin kung bakit siya nagtatrabaho. Yun nga, para sa inyo. Anyways, may klase ka pa ba? Kasi ako tapos na, tapos ko na lahat ng gawain kasi nga, gagraduate ako eh. Ikaw ba?
Be, uy, be, kita mo ba ang unti-unti ng dala ko kasi on the way ako papasok.
Okay.
Masyado mo naman akong hinarangan ngayon. Eh di nakapagtsikahan pa tayo.
Sorry naman, pwede ka nang dumaan, no? Pero, dinismiss kasi kami na maaga eh.
<laughs>
Ano, tara, kape?
Uy, may assessment pa ako. Huwag mo akong ginaganyan, ganyan.
Okay, sorry. Next time na lang, paano? Alis na ako.
<laughs> Sige.
Diyan ka na. Bye-bye.
Bye-bye. Libre mo na lang ako next time. Bye-bye.
Ate, akala ko ba hindi ka tuloy? Bakit ka naman nanggugulat? Sabi mo busy ka.
Ayaw mo ba? Di ba ikaw yung gusto-gusto mo uwi ako? Ba't parang di ka naman natutuwa ngayon na nandito na ako?
Hindi kasi, hindi pa nagsisink in. Like, paano ka pumunta rito? Sabi mo marami mong inaasikaso.
Ay, malamang nag-eroplano. I mean, pero nakapag-file na ako ng 1 month leave. Sinabi ko na rin sa Ate Ace mo. And, ayun nga, nag-surprise kami. And nalaman ko rin na running for Latin honors ka.
Ay, wow. So alam ni Ate Ace, ano to, pre-prank niyo ako? Ganon. Grabe. <laughs> Grabe. Alam mo ba, hindi talaga ako nakapag-focus sa assessment ko. Kasi nga, nag-away pa tayo nung nakaraan about dito. Kasi nga, akala ko hindi ka tutuloy.
Sorry na nga, Bunso, pero di ba, usong-uso yung mga ganun, yung mga prank-prank, and gumana naman yung surprise. And then ayun, I'm so proud of you kasi kakadating ko lang dito, then nalaman ko na running for Latin honors ka.
Paano mo nalaman eh? Wala pa akong pinapagsabihan.
Actually, kanina pa ako nandyan sa labas. Hinihintay ko yung dismissal mo kasi hindi ko naman alam yung dismissal mo. Hindi ko naman alam kung kanino tatanungin. And ayun, nakasalubong ko yung kaibigan mo. Namukhaan ko yung kaibigan mo, si Harge.
<laughs>
Kaya, ayun, nalaman ko na running for summa cum laude ka na.
Ay, kaya pala may paganto. Kaya pala may flowers. Thank you so much.
Yes. Pero flowers pa lang din, wala pa talaga yung final graduation gift ko.
Oh.
Pero, nag-CR yata si Ace eh, kaya wait na lang muna natin siya.
Sa paglisan sa Pilipinas, hindi lamang ang pamilya ang maiiwan nila, pati na rin ang kapanatagan ng loob na dala ng pagiging malapit sa mga minamahal sa buhay. Sa bawat araw na lumilipas kung saan magkakahiwalay ang pamilya, dumarami ang mga espesyal na okasyon na hindi magagawang ipagdiwang ng magkakasama. Ito ay realidad na kinakailangang harapin ng mga modernong bayani. Sa paglipas ng mga araw sa pagtatrabaho, hindi namamalayan ang pagdating ng araw na ipinagdiriwang ang kaarawan. Hindi nagagawa ang tradisyon sa Pilipinas na ipagdiwang ang kaarawan kasama ang mga mahal sa buhay.
Looking at nobody, just my body. Don't know your name, but I guess I really don't care. I probably should wait, but I
Pwede ko na.
<laughs> Be, ba't namumuti ka?
<laughs> Grabe talaga nagdadala ng New York.
Tuwa ko na.
Dito.
Eh, mamaya, pagka sabi mo, may sasabihin pa ako. Oh, sabi mo, I wish.
I wish.
Oh, yung buong line mo. Kasi mamaya ako pa pag naputol. Oh, sige, ulit tayo doon. Graduating, graduating.
Cut, cut, cut.
Cut, tama na, tama na.
Graduating.
Teka, walang signal, be.
Ay, pag yan nagkatotoo. Pag yan nagkatotoo, sinasabi ko sa'yo. Pero, oo nga pala.
Ay, hindi pa na-send.
Siguro magkakaroon ka ng malaking, malaking celebration. Kasi, syempre,